Hello guys, good evening nga pala guys. Magluto tayo ngayon ng adobong <clears throat> pusit. Ito pa yung mga gamit natin yan, mga ingredients ngayon. <clears throat> Yan. Titingnan nyo guys, yan mga ingredients natin ngayon. Mga sangkap sa pagluluto ng pusit. Yan guys, mga yan, sangkap natin. Kamatis, sibuyas, bawang, luya, yan, asin, suka, minta, number one, yung magic sarap, yan, mantika, toyo, saka pusit. Yan ang mga ingredients natin guys sa pagluluto ngayon ng pusit. <clears throat> Bago natin ano yun guys, uh, mag-start, painitin muna natin yung kawa, uh, yung lutuan natin. Yan na, yan ang bawang, sili, yan, <clears throat> kamatis. Yan ang mga sangkap natin ngayon guys para sarap ang pagluluto ng pusit. Yan, patatas yun guys. I-slice ko siya maliliit kasi para ano. Tsaka yan ang ano natin, putahe natin yung pusit. Ito guys, yan, yan ang preparation natin ngayon. Tsaka waiting muna tayo sa ating pinapainit na paglulutuan ng pusit. Habang ako nagbibideo ay ako'y may ginagawa din sa kabilang ano, nagluto akong sinaing. Yan guys. Kaya guys, mainit na yung ano natin, pinaganahan, kaya nagsalang ako ng, inuna ko na yung luya at saka sili. Yan, sumunod ko na yung <clears throat> kamatis, saka dahon ng sibuyas. Tsaka hinalo ko lang siya guys ng konti. Sumunod din ang ano natin, habang pinapainit ko pa siya eh, pinabayaan ko muna siya ngayon guys para sa ano, tsaka ayan, hinaan ko lang yung apoy kasi baka masunog. At tsaka nilagay ko na rin yung patatas. Sunod ko na rin yung patatas para lumambot na rin siya. Habang ano, sinasalang ko siya guys, eh hinaan ko rin yung apoy uli kasi nga baka masunog yung mga ingredients natin. Tinakpan ko muna para lumambot yung patatas guys. Habang ilang minuto din. At ang sarap nito guys, grabe.
Woo syrup.
Paano masabi?
Sinalang ko na pala yung guys, yung ano, yung pusit natin. Kasi pinalambot ko na rin siya. Sinabay ko na rin sa patatas, lahat na guys, ingredients nilagay ko na rin. Para <clears throat> masa, ano na siya, sipsipin na rin yung mga ingredients doon na nilagay natin para sa pagluluto ng pusit.
Nga pala guys, may bahaw nga pala ako sa ref at saka pinapad rice ko na rin siya para kainin ko na rin kasi sayang yung kanin na malamig. Huwag tayo magsayang ng pagkain guys, kaya pinapad rice na rin ko rin siya para makain ko na rin siya.
A few moments later.
Kasi sa wakas guys, naluto na rin natin ang ating pagkain at nakaprepare na ako sa misa. Naghain na rin ako para kakain na ako guys. Wow, ang sarap nito. Sarap ng pagkaluto ng pusit guys. Sobrang sarap.
Two thousand years later.
Kaya guys, kain tayo guys sa ating nilutong pusit ngayon, yung tanghalian natin. Kaya ano pang hintay natin?
Thank you. Leave a comment below.